Paano na lang kung ang pamilya mo ay laging pinagpapala ng Diyos, may mababait na mga anak at tila perpekto ang masayang family picture? Hanggang isang araw ay may pumasok na lang bigla sa inyong bahay at ginawa ng masama ang mga mahal mo sa buhay. Ito si Kenneth Balicer. Isa siyang masayahin, outgoing at masasabing family-oriented na binata dahil regular na nagbabakasyon lagi ang buong pamilya nito. Madalas sila magpunta sa Boracay, island hopping sa Caramoan, at sa lahat ng pictures, makikita mo si Kenneth na abot hanggang langit ang ngiti nito sa mukha habang kasama ang pamilya. Noong December 2001, may magandang binalita si Kenneth at sinabing katatapos lang niyang kunin ang final exam sa kanyang senior year sa college. Dinagdag niya na gagraduate din siya nitong susunod na buwan, pero nakapagtataka dahil si Kenneth ay tamad mag-aral at nahihirapan din siya umintindi ng mga lessons nito. Para sa kanyang pamilya ay isa tong napakagandang sorpresa at natutuwa talaga sila nung marinig iyon. Siyempre, ang mga magulang nagsabi na kailangan nilang mag-celebrate at pumunta ang pamilya sa isang mamahaling restaurant. Umorder din sila ng pinakamahal na mga pagkain sa menu at di lang yon, bumili din ng mga magulang niya ng mamahaling Rolex watch na ibinigay din sa kanya sa selebrasyon na yon. Pagkatapos ay pinakausapan pa ang mga tao sa katabing mesa na kunan sila ng litrato at lahat sila ay nagkakasiyahan dahil ang mga magulang ay sobrang proud sa natapos ng anak. Sumunod, umuwi na sila pabalik sa bahay sa Naga kung saan dito nakatira ang mga Balicer. Pagkaparke nila ng kotse sa garahe, dumiretso na ang mga magulang ni Kenneth at kapatid sa may harapan ng pintuan sa bahay. Siya nakasunod lang sa likod nila, sinabing may nakalimutan daw siya sa loob ng kotse at kukunin muna daw niya yon. Habang pumapasok na ang pamilya niya sa loob ng bahay, nasorpresa silang may tao dito at kaagad na pinagpuputukan silang lahat. Isa pala itong assassin na kanina pa pala naghihintay sa kanila na pumasok sa bahay at narinig naman ito ni Kenneth sa labas. Nagmamadali itong tumakbo sa loob at matapang na sinugod yung assassin na kinalaunan ay naputukan din siya sa kanyang braso. Ginamit din ng assassin ang pagkakataong ito para mabilis na makatakas hanggang sa may rumesponde ng mga pulis sa kanilang bahay. Sa kasamaang palad, nasawi ang kanyang kapatid na si Kino at ganoon din ang nangyari sa kanyang ina. Ang dalawa naman sa pamilya na sina Kenneth at ang kanyang ama ay nadala sa ospital at eventually gumaling sila ng full recovery. Nagkaroon ng malawakang investigasyon sa kaso at ilang buwan ang lumipas, nahuli ng otoridad yung assassin.
Umamin ito na si Kenneth Balicer ay inupahan siya para paslangin ang kanyang pamilya na ipinagtaka niya nung una, pero tinanggap pa rin niya ang trabaho na yon. Ang rason daw ay para makuha ng maaga ang mamanahing pera at inutusan din siya na paputukan din daw ang braso ni Kenneth para magmukhang wala siyang kinalaman sa pangyayaring krimen. Ito yung larawan na nasa restaurant ang buong pamilya niya para i-celebrate ang kanyang nalalapit na graduation. Pero isa palang kasinungalingan ito dahil si Kenneth ay hindi na pala pumapasok sa kanyang mga klase ilang taon na ang lumipas. Bagsak din siya sa lahat ng kanyang mga subjects kaya imposibleng may graduation na mangyayari anytime soon. At habang nangyayari ang selebrasyon sa restaurant na ito, aware si Kenneth na nasa loob na ng kanilang bahay ang inupahang assassin para paslangin ang butihing pamilya niya dahil sa may text din siya nito. Naaresto at kinulong si Kenneth noong 2004 sa pag-upa ng isang hitman. At hinatulan sa ilalim ng Revised Penal Code ng maximum na parusa ng death penalty. Pero isang oras bago ang kanyang execution, binago ito ng gobernador at pinababa na lang sa life sentence. Nagmakaawa pala mismo ang tatay ni Kenneth na binalak niya sanang paslangin at sinabi sa gobernador na pinatawad na nito ang anak. At ayaw niyang makita ang pinakahuling miyembro ng pamilya niya na mawala pa dito sa mundo.